Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga televiewers, lahat po ng mga avid fans ng mga batas at syempre mga mula noon hanggang ngayon na nakatutok po sa aming dalawa ni Atty. Danicon. Eto na naman siya, Abogado De Campanilla. Atty. Danicon, magandang gabi.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa ating palatuntunan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
At syempre, ako ang inyong kumare de Campanilla, ang mare ng bayan, Mare Yao. Ayan, sabi natin bakit yung iba mahilig makinig ng batas.
Mhm.
Ikaw nga, sagutin mo yan. Yan ba ang gusto mo nung ikaw ay maliit pa o hindi?
Hindi eh.
Ano bang gusto mong maging?
Kasi nung bata ako, ang ambisyon ko ay maging isang siruhano.
Ano daw?
<laughs> Siruhano, surgeon.
Ah, si Rojano.
Siruhano, surgeon yon.
Bakit mo kami pinapahirapan?
Eh kasi pag sinabi mo lang doktor, eh baka Doktor Kagaw ang labas nun.
Ah, ganun.
So, di ba? So, siruhano.
O, si Rojano.
Pagka siruhano, umuopera.
Ah, yun na yun.
Ah, surgeon.
Sigurado ka. Ano ino-opera?
Ah. Ay, ano ba gusto mong operahan?
Tao.
Oo, siyempre.
Tao, ayan.
Umuopera kapag ka siruhano, umuopera yan.
Ah. O, eh, so, eh, bakit napunta ng pagiging abogado?
Eh, kasi nung ako eh nag-aaral, eh walang kakayahan yung mga magulang ko na tustusan yung pag-aaral ko sa medicine.
Eh, mahal din naman ang abogado.
Ah, hindi naman, ano ako eh, working student. Okay, so ano muna ako, kumuha muna ako ng scholarship, nagtapos muna ako ng isang kurso, agricultural engineering.
Ah. Ang layo, ah.
Tapos, at saka ako nag-law. Kaya naman ako nag-law kasi naging member ako ng interim batasang pambansa.
O, at dahil doon, yung ba ang
Ay, lawmaker yun eh. Lawmaking body yun.
So, ibig sabihin, nung sumali ka doon, na-expose ka at medyo nagustuhan mo.
Na-expose ako sa law. At nakita ko, eh, maganda pala itong batas pag pinag-uusapan.
Maganda ang batas o maganda kita?
Pareho na.
Ah, parehas.
Pareho na.
Okay, parehas. Ang tanong, so, pilosopo ka ba?
Bakit mo tinatanong?
Eh kasi pagka, ano yan eh, pagka, di ba, abogado, dapat medyo pilosopo ka, matanong ka, mausisa ka.
Mm. Ay, pagka ang isang abogado'y pilosopo, hindi de Campanilla yon.
Ah, may ganon.
Oo, pilosopo lang.
Eh, pag sabi nila maingay daw na lata, walang laman.
<laughs> Si Pilosopo Tasio.
<laughs> Hindi nga, totoo ba yun?
<laughs> Hindi ba?
Parang di naman, depende eh.
Yes. Yung namimilosopo, yung parang wala sa lugar ang mga katwiran. Ganon ang Ganun ang intindi natin pag sinabihan ka na pilosopo tasyo ka.
Ah, ganun ba yun?
Mm.
Akala, so ang pilosopo is a negative
Siya may negative connotation yan.
connotation. Ah.
Pejorative.
Eh kasi di ba yung mga nanay natin, ay nako, wag mo ko pilosopo.
Oo. Pinapilosopo.
Oh. O di ba? Nagagalit na ganyan yung mga nanay natin dati.
Mm. Kasi parang binabali-bali mo ang katwiran.
O kaya nga, so sasabihin niya sa'yo, ikaw eh napaka-pilosopo mo, mag-abogado ka.
Mm.
May ganun.
Oh, pero pagka naging abogado siya, hindi siya de Campanilla.
Ah, <laughs> kasi pilosopo siya.
<laughs> Pilosopo siya.
Eh kayo po, yung mga nakikinig nating mga anak ng ating mga viewers, yung iba alam mo, wag ka, attorney. Alam mo ba na marami akong mga na dating mga viewers natin na hanggang ngayon ay nakatutok sa ating programa. Bakit? Maraming kabataan ngayon ang gustong matuto ng batas. Yan ang katotohanan, kahit hindi sila nag-aral ng law, pero gusto nila may alam sila.
Mm.
Bakit?
Eh kasi pagka alam ninyo ang batas, alam ninyo ang mga karapatan ninyo.
Yun ang importante, alam natin karapatan.
At hindi kayo basta-basta mapagsasamantalahan ng mga taong walang budhi.
Agad-agad walang budhi.
<laughs>
Pwede naman ng sirkumstansya lang, di ba? Walang budhi agad eh.
Eh, ginigimbal lang kita.
O, tingnan mo, lalim ng Tagalog, gimbal.
Di ba?
Alam ko yon.
Anong ibig sabihin ng gimbal?
Basta alam ko.
<laughs>
<laughs> Hindi ko ma-explain. Basta alam ko, ginugulat.
Kasamang gulat at sindak. Yun ang gimbal.
Ah, may ganun ba yon?
Oh, nagigimbal.
Gimbal. O, talaga naman, ha? O, yan, may, talagang di lang talaga law ang natututunan dito, pati malalim na Tagalog eh.
May gulat at sindak. Mm.
Bakit nga ba kasi malalim ang Tagalog mo? Taga saan ka ba?
Eh, kasi, ako po kasi ay lumaki sa Bulacan.
Bulacan talaga. So Tagalog, Tagalog.
Mm-hmm. Ay talagang Tagalog na Bulakenyo po.
O ang tanong sa pag nagagalit sa nanay mo, paano ang pagalit sa'yo?
Ay kasi yung nanay ko rin Kapampangan na nila Pangasinan, Ilocano eh.
Halo!
Halo.
Ay, ang sakit sa bangs.
Oo.
Eh, so pag nagalit, paano?
Eh di mag-i-English na siya.
Ay,
<laughs>
kakaiba. O sige, ano bang mga numerong pwede nilang tawagan para naman na sila ay makapagtanong at makipag-usap sa atin?
Mm-hmm. Ayan, sige, pansinin po nyo, gumagapang dyan sa ilalim ng screen.
Gapang talaga.
Ah, gumagapang. Sabi nyo, crawl eh, crawl.
Troll. <laughs>
Eh di gumagapang.
O ano?
Gumagapang po dyan sa ilalim ng inyong mga monitor ang numerong pwede ninyong gamitin para tumawag o mag-text. Sa mga Globe users, 0954-310-0331. At sa mga smart users naman, 0961-770-8807.
Ayan, tawag na.
Hindi na po kinakailangan kabisahin. Ayun na po.
Ayan na. Oo.
Nakalista na po doon.
Eh kasi we are concerned.
Mm-hmm.
Alam natin na gusto nilang tumawag, gusto nilang magtanong, kaya nandyan na po yan, ha?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya tawag na po at mag-text na.
Ah, yes. Di ba may natatandaan mo yung programang Kailangan pa bang i-memorize yan?
Eto na. Ay, FM yan eh.
Bisyo na yan!
Ay, FM yan eh.
<laughs> FM ba yan?
Kilala ko yan. Nakapicturan ko na yan. Oo. Pero mabait yan.
Bisyo na yan!
O, eto na. Kasing edad mo ulit.
56, eh di,
Hindi, sabi ko 50, sabi ko 45 ka pala, mali.
kaya nga, so mali yun. Hindi ko kasing edad yan.
Mali, mali. Mali, mali. Kasi binaliktad ko 65 sana eh.
Oo.
Ay, hindi, hindi pala.
Ayun.
Okay. Willie ng Caloocan City. Hi, attorney. Kailangan ko lang po ng advice kasi naapektuhan ang lupa ko ng road widening. Nadamay ang mga halaman ko.
Nako, Diyos ko.
Wala man lang hong pasabi sa akin. Wala po akong pinirmahan o anumang binebenta na lupain ko.
Ay, Diyos ko.
Dahil stress na po ako. Ano ba ang dapat kong gawin?
Nako, ang sana nga kung siya ang tumawag eh, no? Kasi marami akong tatanungin sa kanya.
Mm.
Yan po kasing road widening, ito po ay ipinapalagay ko na ito ay proyekto ng pamahalaan.
Mm.
Ay siyempre po, pagka road widening, eh kinakailangan pong magbigay tayo ng espasyo dun sa mga lupa natin na nasa harap ng kalsada.
Mm.
Ito po, hindi ako naniniwala na hindi kayo nasabihan.
Tama, kasi dapat talaga may abiso yan.
Opo, kasi talagang may abiso po yan.
Oo.
At yan talagang iniisa-isa po nila yan.
Mm, mm.
Malakas ang kutob ko na yung abiso na ibinibigay sa inyo ayaw niyong tanggapin.
Or baka nagkamali o napunta sa iba or nandoon, di nila nakita.
Aha. Aha.
Oo.
Ngayon, yan pong road widening ay karapatan po yan ng pamahalaan.
Ng estado.
Ang tawag po natin dyan, right of way.
Oo. Yes.
Pero, kinakailangan po kayong bayaran ng pamahalaan doon sa lupa na kinuha mula sa inyo at ginawang daan. O kaya lang, yung kanilang basihan sa pag-compute, ano, nung just compensation po ang tawag natin dyan. Hindi po maaaring kunin ng pamahalaan ang inyong real property o anumang ari-arian para gamitin sa isang pampublikong purpose nang hindi po kayo babayaran ng just compensation.
Mhm.
Pero ano po ba ang just compensation?
Oo, eh paano kung hindi rin sila nagkasundo, ano?
Opo, ito ang value po ng lupa na mawawala sa inyo, may fair market value yan.
Mm.
Pero yung natitirang lupa sa inyo, magkakaroon ng appreciation in value dahil sa nung lumapad ang daan ay naging mas mahal na ang lupa.
May daan. Oo.
So yung pong damage, yung pong nawala sa inyo, yung value nung nawala sa inyo sapagkat kinuha yung kapraso ng inyong lupa, at saka yung value po nung yung naging pagtaas ng lupa ninyo, pag ano yun po nila yon, ipagmamatch.
Pagsasamahin. Okay. Which is?
Okay. Siyempre, kung pareho sila, magkapantay sila, sasabihin sa'yo ng gobyerno, naku, wala na ho akong babayaran.
May ganon.
Eh kasi mas malaki nga ho yung ititaas ng value ng lupa nyo kaysa sa ng value ng nawala sa inyo.
Dahil sa daan na ginawa namin.
Yes. Pero bihirang nangyayari yun.
Ah, okay. Pero, for example lang, attorney, hindi sila nagkasundo. Ayaw niya yung presyo. Maari ba siyang tumanggi? O talagang ito ay gagamitin ng pangkalahatan, bawal kang tumanggi?
Aha, bawal pong, ayan, para makuha agad ng gobyerno yung lupa mo, magdideposito sila. Idideposito nila yung perang ino-offer sa iyo. Idideposito nila yan sa court o sa account mo, whatever.
Mhm.
Pag naideposito nila yon, magte-take over na sila. At ikaw, sheriffing ka na, hahakutin na lahat ang gamit mo at ikaw ay ililipat na. Okay, pero kung maski nawala na sa iyo, nawala ka na ron sa lupa, pero hindi mo naman tinatanggap yung sinasabi nilang halaga ng lupa mo, iko-contest mo yan dun sa court. Meron namang expropriation proceeding na isinasampa ang husgado tuwing sila ay gumagawa ng ganitong proyekto.
Mm. Mhm.
Okay, edi magkakaroon ngayon ng hearing dun sa husgado para matulungan ng husgado na malaman kung magkano ba talaga ang ibabayad sa iyo na just compensation.
Mm. Mhm.
Yun nga lang, kadalasan, umaabot siya ng 10 taon.
Ang tagal naman.
Ay, be, kasi pwede pang umapila ang gobyerno dyan eh.
Mm.
Mm.
So, anong suggestion mo? Mag-usap na lang at mag-meet halfway?
Oh, kasi kung may natira naman ho sa inyo, baka naman sabihin nyo, taasan na lang ng kaunti.
Kaya nga, napag-uusapan naman.
Baka okay na. Napag-usap.
Oo.
Kaysa magantay kayo.
Kaysa magantay ka ng 10 taon.
At pangalawa, proyekto po ng pamahalaan ito, makikinabang po lahat ng tao rito.
Kaya totoo yan. So, minsan talagang, sorry to say, nagkataon na nasa inyo yung property na yan.
Mm.
Pero no matter what, ang makikinabang karamihan, medyo siya yung medyo dehado dyan.
Pero nasabi niya na marami siyang nasirang halaman.
Pwede ba yon na isama sa danyos?
Aba eh, kung masyadong rare ang mga halamang nasira, ay yung Rafflesia.
Like what? Meron ka bang rare na halaman? Kala ko marijuana.
Alam mo ba yung <laughs> parang hindi naman rare yon, mare.
<laughs> Hindi, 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 hindi. Joke lang, joke lang.
<laughs> Eh, baka nga sa bakuran nun, meron nun. <laughs>
<laughs> Okay.
Yung Rafflesia, ito ay isang malaking, malaking halaman na nagbubulaklak ng malaking, malaking bulaklak.
Ano yon?
Ito'y kadalasan nasa jungle sa Malaysia at Indonesia. Pero pag siya'y namulaklak, napakabaho. <laughs> Amoy patay. Parang ganyan, amoy patay, nabulok. Ayan.
Tuwan-tuwa pa kayo, patay na bulok, rare na rare, ano?
At yun, sandali lang. Sandali lang yung parang minsan lang magbulaklak sa tanang buhay.
Ano yan, Crazy Rich Asian?
Parang Rafflesia ang pangalan nung
Di ba yung Crazy Rich Asian ganyan, yung lola, yung na meron siyang bulaklak ganyan na minsan lang bumunga, ganyan. Di ba? Di ka nanonood, Crazy Rich.
hindi naman bubunga bulaklak.
Ay, sorry, bigla siya namulaklak. Oh, yun na.
Namulaklak.
Oh, sige.
Sige na.
Okay, pero pwede ba bayaran yun? Pag rare. Ah, pag rare.
Kung rare at nasira, di sabihin niya, nako, eh, sinira po nila yung aking koleksyon ng halaman dito.
Okay.
Eh, ang mahal-mahal po nun.
Ayun. Okay, yun na. Oh, ito na.
Sige.
May caller tayo, attorney, si Sandy, 25 years old. Magandang magandang gabi sa'yo. Sandy, good evening. Si Mare at si Attorney Danicon.
Good evening.
Good evening.
Good evening po, Attorney Danicon and Attorney Mari.
Ay, hindi ho ako attorney, Mare lang. Oo.
Ay, sorry po.
Oo.
<laughs> Good evening po.
Mare lang po, Mare.
I need advice po.
Buti wala nagtatanong kung bakit tayo naging magkumare, ano ha?
<laughs> <laughs> Oh, ano itatanong mo, Sandy?
Kumare, kumpare.
I need advice lang po kasi isa po akong housekeeping attendant sa isang hotel.
Sige po. House.
Ngayon,
Housekeeping attendant sa isang hotel.
hotel po.
Okay.
Hotel po ba o motel?
Hotel po.
Hotel.
Ano po ba yung ginagawa ng housekeeping attendant?
Naglilinis po ng ano po, ng...
Ng kwarto. Nagpapalit ng mattress.
Yes po.
Tama.
Yes po.
So housekeeping.
Yeah, housekeeping, housekeeping.
Housekeeping. Ang
Okay.
Yes po.
tawag nila eh attendant.
Yes. Ano pong tanong?
Sige, okay.
Ngayon po, kapag tapos ko po sa work ko, binababad naman po ako ng visor ko sa computer para gawin ang mga dapat niyang gawin gaya na lang ng DTR reports. Ni-raise ko na po ito sa manager. Sabi ba naman po sa akin, okay lang daw yun kasi ako raw po ang papalit sa visor kaya alamin ko na ang mga bagay na yon. Tama po ba yun?
Parang meron pang ano sa kanya, eh, parang may suhol, no?
Ah. Oo, parang sabi niya, sinabi sa kanya, attorney, total ikaw naman ang papalit yan. O, mag-training ka na.
Diyan, sabi sir, mag-training ka na diyan.
Oo, eh, eto, huwag ka na magreklamo kung gagawin mo ito.
Okay. Hindi, pero maiba ako. Mabuti't nandiyan kayo. Yung bang sa computer, eh, pag ginagawa mo, within office hours.
O after?
Opo.
Anong opo? After po o during the time na may dapat na magtrabaho?
Minsan extend po.
Ah, extended.
Ah,
Oo.
Yes.
okay. Okay. Kasi po, kung kayo po ay binibigyan ng trabaho, during office hours, eh madali po nilang magagawa yon. At sasabihin nila, eh wala ka na kasing ginagawa.
Hmm.
Okay, kaya naman office hours pa, may ibibigay sa yung additional na work.
Mhm.
Okay. Meron po kasi tayong job description doon sa ating employment contract.
Mhm.
Kadalasan may job description tayo.
Mhm.
Pero pag binasa po ninyo, bihira akong nakakakita ng job description na hindi nakalagay yung and other tasks that management may assign.
May give you or assign.
Oh, may assign.
So in short, pwede niyang gawin yun kasi nandoon nga yung other works.
Yes. Ay, pero sa akin, ang advice ko, di tignan din ninyo yung
Ah. Ah, pakiramdaman ninyo. Okay.
tignan ninyo kung ano ba ang job description ninyo. Pero sa aking yang experience, dahil abogado rin naman ang gumagawa ng mga job description na yan, at alam din ng mga abogado na, nako, eh, para mabigyan natin ng ibang trabaho yan, nilalagyan nila ng catch-all provision and other tasks that management may assign to the employee.
Hmm. Pero hindi ka binabayaran ng OT pag sumosobra ka, Sandy?
Hindi po.
Ah, yun.
Okay.
Yun ang i-claim mo ngayon.
Okay. Ang tanong, ilang beses ba ginawa sa'yo? Baka naman one time lang, friend.
Madalas yata.
Madalas?
Isang buwan po.
Isang buwan.
Isang buwan na po.
Ah, tapos,
Isang buwan na puro OT.
hindi ka sumingil.
Yes po. Opo.
Ah, di ngayon, sumingil ka. Sabihin mo, ay nako, kasi po, meron, nag-overtime. O di sisingil po ako ng overtime. Na-promote ka ba matapos mong ginawa yung mga pinagagawa sa kanila?
Oo nga.
Di pa po.
Ay, hindi pa.
Ah, hindi pa.
Yes.
Okay.
May ramdam ka bang mapro-promote ka?
Para.
Trainee pa rin po. Trainee pa rin po.
Ah.
Wala po.
Ah, trainee pa rin.
Ang tawag natin dyan, idinadanggil yung karot sa mukha ng kabayo. <laughs> Oh, kasi hindi, mas paborito din ng kabayo ang karot.
Kabayo, karot? Hindi ba rabbit? Ah, so parang pinapain sa'yo na ipopromote ka.
Ah, parang dinadanggil-danggil niya yung karot, ha?
Okay, ganito. <laughs> Ganito, Sandy. Ako lang ha, ito yung sa akin. Okay lang naman na mag-extend. Pwede mo sabihin sa kanila na ngayon ho, hindi pwede eh. Hanggang sa masanay na pwede ka nang tumanggi. Pag tinanggal ka sa trabaho, anong gagawin niya?
Ay, magpa-file tayo ng kaso.
Ay, bakit ka niya tinatanggal sa trabaho? Ay, ginagawa ko naman ang gusto ninyo.
Ay, illegal.
Eh, in fact, ganito, ganito, ganyan, ganyan. Ah, okay.
Aha.
So,
Pero nga, kung ang problema ay overtime, mag-apply kayo ng para mabayaran yung inyong overtime.
yan. Okay, Sandy?
Kasi po, pagka yun ay tinanggihan nila, tas tinanggal kayo, ay, meron tayong maisa Site.
May Kaso, mm.
Naku, eh, hindi po nila binayaran yung overtime ko. Eh, nag-apply nga po ako ng bayad, eh, hindi nga nila binayaran eh. At ang dumapo sa akin ay dismissal.
Oh, hindi naman makatarungan yun.
Di ba? Aha, aba, eh, sa akin talagang may kaso.
Eh, kasi kung inaaraw-araw ka na, eh, siguro, eh, it's about time na pwede mo na sabihin na, "Teka muna, wait a minute.
Mhm.
Sandali lang po."
Kapeng mainit.
Eh, oo, tama. Mainit ba yung kape mo?
Hindi na masyado.
Hindi na masyado. O, di ba ganon? Kasi yung pakisama at saka yung tulong at saka yung sigasig ng trabaho, nakita naman nung isang buwan na yon. O, eh, bakit naman ulit-ulit?
Maraming mga, alam mo naman, maraming mga employer ang abusado.
Ay, totoo yan. Totoo yan.
Tapos eh, idinadangle-dangle sa'yo yung promotion para hindi ka magrereklamo.
Okay? Mm. Tama.
Eh, pero 6 na buwan na, wala pa yung promotion.
Baka gawain ng supervisor niya yan, binibigay sa kanya. O, sige na.
Malakas ang kutob ko.
Okay. Okay ba tayo, Sandy? Okay na?
Yes po.
Okay, salamat po.
Ay, oh, salamat.
Good luck ha.
Salamat po.
Good luck ha. Pag na-promote ka, sabihin mo sa amin ha.
Oo po.
Ah,
Sabi niya, hindi na, baka mag-blow out pa ako.
Thank you po.
pag tinanggal sa trabaho, sigurado tatawag ulit.
<laughs>
Okay. Pero hindi ka matatanggal dyan ha. Ma-pro-promote ka ha. Good luck sa'yo.
Ah.
Okay, thank you. Ayan, o, ito. Si Carla ng Bulacan, ito ang tanong niya, attorney. Good evening po, attorney at Mare. Legal po ba na ibenta ang award na lupa at bahay? At yung bahay na nakuha from National Housing Authority? Kung legal man, ano po ang proseso na dapat namin gawin? Okay, na-awardan siya ng lupa or siguro minsan condo, minsan condo, minsan lupa.
House and lot.
Pag in-award sa'yo, pwede bang ibenta yon bigay ng gobyerno?
Meron pong pagbabawal na 5 taon.
5 years lang.
Usually 5 years yan.
Okay.
Hindi nyo maaaring ibenta sa loob ng 5 taon.
Mm.
Kaya lang, datapwat.
Subalit.
Ngunit, ayan.
<laughs>
Eh, meron pong mga magagaling na binebenta na ngayon, maski isang taon pa lang, at inilalagay nila ron sa kanilang kasulatan na yung pagbebenta ay magkakabisa after 5 years.
Ay, huwag kang papayag. Pwede ba yon?
Hindi, minsan sila yung <laughs> nagbebenta.
Pero pwede ba yon? Legal ba yon?
Eh, pagka nalaman ng NHA yon, babawiin.
Babawiin. Eh di, kung ano man yung binigay sa inyo na kung nagbigay man ng pera sa inyo, eh di, nako, pwedeng babawi rin.
Ay, opo. Eh, kaya lang ang problema, hindi natin kasi alam eh, kung siya ba yung bumibili o siya ba yung nagbebenta.
Oo. O siya ay nagbebenta. Oo. Pero bawal talaga yun. Doon tayo sa ano.
Pero kung kayo yung bumibili, ay, naku po, may merong Merong risk na mabawi yan.
Yeah, that's true.
Opo.
Okay.
Eh pagka yung pera na ibayad na ninyo, ay hahabol na tayo sa Tambol Mayor yan.
That's true. Kaya ingat-ingat lang, ha?
Mm.
O ito naman, si Danica, 28 years old ng Caloocan.
Mm.
Pwede po bang ipablotter ang isang tao na tumakbo sa pera ko kahit malayo ang lugar nila sa akin? Taga Mindoro po kasi siya, samantalang ako ay taga Caloocan. Nangutang. Ayan, eh tinakbo yung pera niya.
Eh, isang tao na tumakbo sa pera ko. Eh, apo, yung po kasing pagbablatter, ito po ay ginagawa natin kung saan nangyari.
Balachubas.
Yung, o kaya yung inirereklamo ninyo na gusto nyong i-blatter.
Krimen. Utangan. Ah.
Eh, hindi niyo po pwedeng i-blatter yan sa Cagayan, eh dito nangyari sa Maynila. Kaya kung yan eh nangyari sa Caloocan, sa Caloocan po ninyo ibablatter. Ang tanong, sir, napakalaki po ng Caloocan. Eh, saan po ba sa Caloocan ko ipapablatter to? Yung pinakamalapit na presinto ng pulis. May blatter po ron. At kung ang presinto ng pulis ay napakalayo, ipablatter na lang ninyo sa barangay.
Mm.
Kasi po, yun naman blatter, magpapatunay lang na nung panahon na yon ay nagreklamo kayo sapagkat merong isang tao na tumakbo kasama yung pera nyo.
Pero ano mangyayari dun sa blatter? Ano ba ang purpose ng blatter?
Evidence lang yon. Pero yung blatter na yon ay hindi magiging sapat para magsampa ng kaso.
Ah. Oh, so ano lang yon, sasabihin lang, pero dapat magsampa pa rin ng
Patunay lang na, ay, ang ano lang pinatutunayan ng blatter, ay, nung panahon na yon, nung araw na yon, nung oras na yon, yung petsa na yon, nagpunta po rito itong ginang na ito at inirereklamo po itong tao na ito at ito raw po ginawa niya.
Patutunayan mo pa yun.
Ay, syempre, kasi pwede ka naman magsinungaling dun sa blatter, di ba?
Oo. Kaya nga, oo. So may saysay ba ang blatter?
Ay, para lang mapatunayan na ikaw ay nagreklamo. Yun lang.
Ayan, okay. Well, anyway, ang dami nating natutunan ngayong araw na ito. Sa totoo lang, ang dami kong nakuwang pointers today. At sana kayo rin naman nakikinig at nanonood sa atin ngayong araw na ito. Hanggang sa susunod. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, abogado de Campanilla ng Bayan.
Yung totoo, ulitin mo, take two, take two.
Take two. Attorney Danicon po, abogado de Campanilla ng Bayan. Hanggang sa susunod po natin pagniniig.
Okay, hanggang sa muli. <laughs> Bye.